Baka pinatay mo na.
Yung mong ipinagpilitan.
Pinatay mo na, Commander. Adrian.
Pwede na yan siya diyan.
Baka pinatay mo na ba?
Kana, takam.
Kana, kana!
Na!
Kana!
Huwag na na, pamatay mong tao, Commander.
Commander, padula si Commander Rock, ako'y kulatan ng Commander.
Relax mo na. Ito, Brad. Commander. Anin lang, Commander. Kung gusto mang jud ka niyo makuha ni mong anak, kay himuon ra gyapon mo walay pulos nga trabaho, walay pulos nga kuan.
Ito, pulos na mong plano.
O man pulos, ano imong plano sa imong anak?
Ito, pulos pulos mong plano.
Wa ka maluoy sa imong anak, Commander.
Usay mo ingon nga.
Hindi ka naawa. Hindi.
Siya mo puli sa mong trono.
Sakit ka.
No, amahan nga pulos ba?
Ang imong asawa imong gipatay.
Tras! Tras! Puti kamay mo.
Hindi. Kumain ka sa pinarel! Hindi, Commander. Marami, marami ka na kasing buhay ng tao na sinayang mo. Pati buhay ng anak mo, ginawa mong aso dito sa bundok. Alam mo yung sitwasyon ng anak mo eh.
Okay. Ibaba na, Commander, oh.
Oh?
Mga dukol kay ni mong mga tauhan, Commander ba? Commander, oh, mong tao, Commander, oh!
Mani ono? Agi. Mura ba jud kaigo?
Yan naman yung amang, ano naghubo naman yung amang.
Hindi namin gagalawin yung anak mo. Basta ibibigay mo si Adrian.
Ko dyan.
Walang gasgas.
Yan lang yung hinihingi namin. Ito naman eh. Diduk, diduk, diduk. Hindi, Commander. Relax lang. Relax lang. Relax.
Mulo niya mo kumandera ka kay baruganan ba?
Sige, Commander.
Amahan.
Kung saan tayo nagkakita ngayon. Kung alam mo yung malaking kahoy dito, doon tayo magtatagpo, Commander. Sana dala mo si Adrian na buhay. Dahil kung patay na dinala mo si Adrian dito,
Sana kung may sugat, may duguan, patay din yung anak mo, Commander.
pasensyahan na tayo, Commander. So, yun lang hinihingi. Buhay ba si Adrian o hindi? Buhay. Basta, makita namin na patay na si Adrian.
Bakit nakita ni Brad William?
Bakit palapit ng palapit ka?
Maraming dugo. Ha? Duguan yun. Ano? Ha? Ano yun? Ano?
Kung gawin namin tayo anak.
Ano? Kung gagawin namin sa iyong anak yung ginagawa mo kay Adrian?
Commander ba?
Ha?
Kaya naman, day?
Huwag mo ko to.
Bakit kung dinuduro kita, ano ba? Ha?
Munay kumander.
Ay, kayo magpaduol. Ay, magpaduol kayo magpaduol.
Huwag kang
Dito no mata nimo karon.
dako na imong ulo, buhanga ka.
May utok.
Muhi utok. Ano ka?
Aman nga mo padul man ka.
Ay, pamo, kay kamo na gahi.
Sige.
Kumigahi na.
Kumander. Gusto po namin kalinaw, Kumander. Gusto namin ng matahimik na ano.
Atras na mo!
Kung gusto niyo, Kumander, dalhin niyo dito.
Kung gusto mo,
Ayaw ang umalis.
bukas.
Puntahan niyo. At kunin niyo si Adrian, dalhin niyo sa amin na buhay.
Malaking puno
Makukuha mo tong anak mo. Hanggat nakikita namin si Adrian na buhay. Hindi namin gagalawin, Kumander.
Hindi namin gagalawin ang anak mo. Nandito siya sa amin. Handa siyang magbabago.
Walang bandido na inaano namin, Kumander.
Basta magbabago lang.
Napik.
Kung kayo magbabago kayo, kayo. Kung magbabago kayo, ikaw.
Lalo-lalo ka na, kumander.
Yung isa, yung amang.
Pangit ang mukha mo.
Nawala yung amang ayaw mo kumensa. Ay, kumensa, nawala ang amang.
Mas pangit yung mukha mo. Mas pangit yan! May kasama kang kuto! Ang ligo!
Kini, pihing nang ni, pero maayong tao ni.
Oo.
Ikilak ring.
Sa nga niya kong ulo, lupyak. Naadyo di utok sunod. Nasaban nga, dahil lalo mang ulo.
Hey, Kumander! Usapang lalaki, Kumander. Dalhin niyo dito sa ng buhay.
Yun. Kung hindi mo kami, ano, hindi, nah, patay talaga tong anak mo.
Diyan, diyan, atras diyan.
Kung hindi mo susundin yung sinabi namin. Okay.
Yun lang, Kumander. Usapang lalaki, Kumander.
Yun lang, Commander. Usapang lalaki. Yun lang yung, yun lang.
Walang traiduran, Kumander, dahil kapag mag-traidor ka, hindi ka tumupad sa usapan natin.
Handa kaming tumulong sa inyo pag ano rin.
Siyahan na tayo.
Basta ibibigay nyo lang si Adrian. Ha? Commander? Sige. Yun lang man, huwag mo kong dinuturo-turo. Ha?
Ba't mabuti na turo-turo?
Bakit mo akong tinuturo-turo?
Brad!
Eh, atras na mo, atras. Kaya ito na ito, makuha si Adrian.
Eh, atras. Kamay mo.
Basta, Kumander, buhay!
Eh, atras ah. Eh, tara ko eh. Saan tayo magkikita?
Sinabi na ni Mr. Brad.
Kitaan natin ang dati.
Kita mga tol. Doon! Doon tayo magkikita sa malaking kahoy. Oo!
May plano siya kay ano?
May plano pala.
May plano siya kay...
May plano gani, Brad.
Hindi tayo magpapaano.
Yan.
Hindi tayo magpapaapi sa kanila, koy.